Ah, uh, magkano bang presyo niyo dito, boss? 500,000. Ah, sige boss, tatawag lang ako ng expert dito sa mga sige, gardening sige. gamit. Uy, tamang tama, nandyan si boss Tuntun at si Mang Maning. Kaya nga, dyan nga, Binta natin itong Uy, parang kilala ko to. Parang ariyo sikat sa slapping eh ano. Parang nga. Magandang umaga sa iyo boss Tuntun, boss Aning. Mamaning, magandang umaga. Mamaning. Ma Uy boss, geng geng! Ano ang pangalan ng page mo? Kasulid Andrin, sulit Andrin. Yung page ko. Ayun sa kanya, boss. Hindi ko katawan, ha. Boy Tigasin. Wow. Kaya ko din yun. <laughs> boss, balita ko nangungulikta na ka ng mga halagang items. Ibi-alo ko sana sa inyo to. Kung baka pwede. Ano ba yan, boss? Boss. Asun ang boss. A. Boss AA Champion 25 Cock Derby. Ba, alam ko to ah. Nandun ako nini. Na eh Ayos to ah. Geng geng. Ba, may pirma pa. Legit ba to? Legitan. Legitan. Legit. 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 legit yan. Legit, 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 yan. legit yan. Mukhang ingat na ingat to boss ah. Oh, ingat ingat yan. Ah! Oh, tinatago pa na sa baul yan. Naka-aircon pa yan. Ah, hmm. uh, magkano bang presyo nyo dito, boss? Magkano bang ano natin dyan? Ikaw eh, ano na ba, bala. Ano pag-usap na natin kanina? Ikaw na bala kasi, ano? Oh, yung bala po usap natin kanina? Sige, sige. 500,000. sige, boss. Tatawag lang ako ng expert dito sa sige, mga gardening gamit. Sige, sige. maganda para mas matas s pang presyo nyan, eh. Na, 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 boss, da! Na, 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 Meron kasi ng item din eh, makakapunta ka ba din Sige, sige, sige. Salamat. Oh, tamang tama, nandiyan na pala si na boss dah. siya po pala yung happy namin dito sa barangay. Oh, salamat din pala si Kansi. Magandang araw ko. Magandang araw Kasama ko si Kansi. Magandang araw ko. si expert yan sa mga palusutan dito sa aming barangay. Oh, talaga? Dati, nung hindi pa ako, Kansi. Boss dah, kung may dala din daladining kahon, Arigari ano kay Boss, ano, Asyong Ang, nag-champion sa 25 cup Derby, nandun din ako na yun. Ay, may pirma pa. Tingnan mo nga kung legit yara. -er. Ten years ago na nakakalipas nito ah. Luma, luma na to ah. Legit? Dapat dalawa yung mga amoy mo para maligit. Chan, Ay! Check mo nga din kasi yan. Na din ng, um, sa akin. Ano kung legit? Carbolody! <laughs> <laughs> pero konting trivia lang about dito sa kahon ni Asyong Ang. Alam nyo ba na ang kahong ay nagsisimula sa letter K? At yun ay kagawad. Ako yun. <laughs> <laughs> yun. <laughs> e ako, <laughs> yun na e, <ako, laughs> yun. Ako yun na. Kagawad kong legit. Legit ba? Legit to? Legit to? Pansin ko na sa na? mga ipot. Yung ipot na nandito na buo sa tabi. Parang 10 years na siyang yan, Yan, yan. At saka yung gagamba. Yan yung nagpapahiwatid na legit yung kahoy. Consult, din naman yung perma. Legit ba yan? Pansahal yung perma. Legit na legit. Legit to, legit. Legit, legit to. <laughs> balik tayo dun sa trivia ko kanina. Alam nyo ba na ito si Asyong Ang ay hindi kilalang magsasabong. Way back 2013, 10 taon na nakakaraan nang siya na napalaban lang ng sabong. At yun, dun siya nakilala. Way back 2013 kasi madaming dikwata ng mga manok noon eh. Yeah! Naaalala ko laang. <laughs> Tapos yun, siyempre ang aking amay, alam mo na siya. Kasama dun, ang iyong ama. Yun na. Uh, no. eh, pero nagbago na. <laughs> kasi konsyal na ako eh. Pinagbago ko na siya. Kaya nasasabi kong legit siya. Kaya nakilala siya sa buong mundo na magsasabong. Eh, legit pala to boss. Gang, gang. Ay, magkano ba ang last price nyo? Porpi porpi ti, tawat one five. Grabe, na grabe naman yun, na boss. Kapaba naman ang bigay mo. Kaburaot naman. One five <laughs> lang mo kukunin. For fifty nga namin pinatawad sa'yo. Di mo ba alam na labing isang daang kahon lang yan ang mayroon dito sa buong Pilipinas? Tapos, ganun lang, one five lang ang offer mo? Boss, alam mo ka kung magkano ang garing kahon? Ay 90 lang naman na rin sa palengke. Boss! Grabe naman. Yung kahon na may kwento yan, may perma pa ni Ash ang yan. Tapos binibenta naman ng 450, gagawin mo lang 1.5, grabe ka naman. Masyado ka naman barat. Barat masyado. Oo, barat masyado, barat. <laughs> barat. Bus na! Tingin mo yung magkano ang presyo na Re? Pwede na to sa mga limang libo. Sigurado ka gano'n? Oo, oo, di ka lugi dito. Tapos, display mo dyan. Oh. Bus, dagdagan mo pa kahit mga limang libo pa. Boss, ito oh, lima libo. Take it or leave it. Grabe naman Parang baba ba masyado yeah. niya Ano? No. Pero ano? Di pwede, e pwede? Kailangan natin Kailangan natin, eh. natin pera ngayon. Oo. Oh. Okay. Pwede, pwede na. mo na. Pwede. Boss, salamat boss. Boss, Maraming salamat. Boss, Mario. Thank, thank you, thank you. Thank you, man, boss. thank you. Thank, thank you, you boss. thank you mo. Thank you. Salamat sa pagbisita. Salamat sa pagbisita. Thank you, thank you. Epe, salamat ah. Oo. Ano Anay. Disbay nyo lang ito dito. Maraming salamat. Oo. Papapakinabangan pa natin yan Malay mo may pumunta dito Bibili pa ng mga ganyan Mga vintage Na gamit yan Yan yon Ang ganda Bagay na bagay dyan Boss Huwag muna kayong alis ha Tayo yung magpipirmahan muna Doon sa opisina Sa opisina yeah. Dyan lang Dyan lang Oo oh, Oo oh, dyan lang oh, sige, sige. Oh, sige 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 Jackpot ka dyan Aning Kaplastikan mo lang to Tapos di-display mo dyan may bibili nito. Bibenta mo pa to ng mahal. Ayos okay. nga yan. Oh, paano? Thank you. Salamat na. Hepe. Bustan. Bustan. Salamat na yung bentan. Salamat na sa yung. Thank you ha. Salamat na. Wala ka nakakalibutan dyan? Ay, oo nga pala. Ay. Yun. Ah, pang merienda. Pang merienda nyo. Salamat. Salamat. Salamat, Salamat Aneng! Okay. Thank, you, thank you, thank you! Salamat! Jack, tayo dito! Geng-geng!

kasi kung sunod pag mga item tayo, tatawagan namin kayo. Oo, tatawagan niyo lang kami. Di ba? Oh, kasi na baba niya prestasyon niya para meron tayo. Kasi kami nagliligtas ng bahay. Ayun, inuun tabis doon. Salamat. Salamat. Wala na. Okay, salamat. May jamming pa kami doon. Oh, sige. Sige, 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 sige. Tara, tara. Ay, siyempre, tayo mo. Isan libo iyo, isan libo. May pamaryanda pa tayo, isan libo. Meron, talaga. Tara.